Kling, umusog ka nga, tangina, para kang di lalaki ha. Ayun na.
Ala, parang nasa may lababo. Bukas kaya yung lababo?
Oo.
Ano kaya nakikita kong yun?
Kami. Naririnig ko din, no? Naririnig ko din eh.
Huwag mo nga ilikot ang camera.
Nanginginig ako eh.
Parang nara sa may pagitan ng lababo.
Mm-mm. Mm.
Ay, nasasanggahan lang ng karton. Pero hindi naman nagalaw. Sige.
Nanggigigil na talaga ako. Paano mo sa mo? Gusto ko. Ano? Ay, paano mahuhuli? Tamo, papatay ko yung ilaw. Sug! Sug! Para kang di lalaki. Wag, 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 wag. Asan ba cellphone mo? Nandun doon, kay Kataba. Yan lang. Sabihin mo nga tumahimik yung mag-signs ka lang. Shh, ganun. Shh.
Kanino?
Doon sa C C T V.
Ah, maingay ang C C T V.
Oo. Paano salita na salita?
Kaus.
Si Khalil.
Hmm.
Lahat sila, silang tatlo, pero ang pinakamaingay si Khalil. Kling, umipid ka nga, Kling.
Magkakasama.
Hindi ako mapaano eh. Yung tipong naiihi na ako, baluktot na baluktot na ako eh. Tapos yung kapagitan, sobrang, sobrang ano, gitgit na gitgit ka lang mo, hindi lalaki.
Saan yun naririnig?
Kamay. Si Kling yun.
Ah. Kasama si Khalil.
Tsaka pag nakita namin, anong gagawin namin, papatayin namin. Di, takot na kami eh.
Mm. Ay, uy, malaki eh. Eh, kahit ako.
Hmm. Sa mismong parkan.